Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at syempre ito na po ang mga 4-digit lucky numbers na tatayaan natin abroad at Pilipinas. Texas 1211, Israel 3130, Las Vegas 2396, Alaska 8457, Saudi 1883, Japan 5139, Italy 3077, Germany 1592, Korea 9293, Greece 6168, Canada 1774, Mexico 7395, Australia 5346, New Zealand 2895, India 8872, Philippines 1557, Thailand 4183, Taiwan 3156, Malaysia 7394, Dubai 2287, Hong Kong 1183, Singapore 2146, at syempre China 1189. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers, 2 PM na. At dapat po mga kalaki irarambol nyo mga 2-digit, 3-digit at syempre kung gusto nyo ang 4-digit, pero sana po manalo tayo ngayon. Claim it. Good luck.